Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Noon pa man ay sikat na ang kasabihang ang masamang damo ay mahirap mamatay. Ang kasabihang ito ay tila napapatutuhanan ng ilang mga taong sabihin na nating problema ng lipunan. Sila itong mga taong may pagkapusa ang buhay. Sabi nga ng iba, ang rason kung bakit hindi sila matodas-todas ay dahil sa binibigyan pa sila ng pagkakataong magsisi at magbago. Rason kung bakit hindi pa sila sinusundo kahit na minsan ay makailang beses nang malagay sa matinding peligro ang kanilang buhay. Kerwin Espinosa, siya ang isa sa mga high-value target noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil kilalang kilala si Kerwin sa kanilang lugar sa Albuera, Leyte bilang taga-supply ng mga ipinagbabawal na bato. Anak siya ng dating mayor ng Albuera na si Rolando Espinosa na basta-basta na lang tinoda sa loob mismo ng kanyang selda noong November 5, 2016. Matapos sunduin ni General Bato si Kerwin noon sa Dubai kung saan ito nagtago, ay kaagad itong sinampahan ng mga kaso. Hindi kagaya ng ibang mga protektor ng ilegal na bisyo na nagdi-deny pa sa kanilang mga gawain, itong si Kerwin ay talagang umamin na siya ang taga-supply sa iba't ibang lugar. Pansamantalang nakulong ito ngunit nakalaya naman dahil sa kakulangan umano ng mga ebidensya. Ngayon ay tumatakbong mayor itong si Kerwin sa kanilang bayan sa Albuera, Leyte. Kahit na ganun na ang kanyang mga gawain noon pero may mga tao pa ring sumusuporta sa kanya at kumbinsidong karapat dapat siyang mamuno bilang mayor sa kanilang lugar. April 10, 2025, alas 4:30 ng hapon, habang nasa gitna ng pangangampanya sa loob ng gymnasium sa Albuera, Leyte, ay bigla na lang umalingaw-ngaw ang sunod-sunod na putok ng armas hanggat sa nagpanik na ang mga tao doon at doon na nakita na tinamaan na pala sa kanyang dibdib si Kerwin Espinosa. Sapul din ang dalawa pang mga biktima. Ang isa ay kapatid ni Kerwin na tumatakbo sa pagka-vice alkalde at ang pangatlong biktima ay isang minor de edad. Tumba si Kerwin habang nakaupo sa isang monoblock na upuan nang ito'y tamaan ng hindi pa nalalamang kalibre ng armas. Kaagad silang isinugod sa ospital sa Ormoc at ligtas naman silang tatlo. Sapul sa dibdib si Kerwin at tumagos ang bala sa balikat nito. Pero ganun pa man ay wala pang 24 oras ay kaagad na itong lumabas ng ospital dahil hindi raw siya mapakali doon dahil duda siyang maaari itong yariin doon mismo dahil para sa kanya ang mga suspects na may pakana sa pagbira sa kanya ay mismong mga pulis ng Ormoc.
Dahil sa rason ng seguridad ko. Kasi ang involved Na mga person of interest, nawalan ako ng tiwala sa mga kapulisan sa Ormoc, maliban sa mga matino.
Kaagad na kinustudiya ng PNP ang pitong mga kapulisan ng Ormoc. Dinisarmahan at isinailalim sa investigasyon at pinaballistic test din ang kanilang mga armas para malaman kung ito ba'y nagamit laban kay Kerwin.
Naka-assign po sila lahat sa Ormoc City Police Station po. So ang iniimbestigahan po natin ngayon ay kung ano ang kinalaman po nila dito. Iniintay po yung result po ng ballistic examination kung meron po dito sa mga na-recover na barel na recently naiputok.
Yung ating buong pwersa ng Leyte Police Provincial Office ay patuloy na nagka-conduct ng in-depth investigation para mahuli na po ang gumawa nito. Pag yung biktima po ay isang kandidato o supporter, it is classified as suspected election-related incident.
Matindi ang estilo ng sniper na pumira kay Kerwin Espinosa dahil pumwesto raw ito sa isang bahay na malapit sa covered court kung saan sila nangangampanya. Tsaka doon siya ay nasinta kaso malas lang ng sniper dahil may sapagkapusa ang buhay ni Kerwin. Hindi naman pinalampas ni Kerwin ang mga nagsasabi na drama lang daw niya ito.
Sino namang mag-scripted na dito sa dibdib ko ang tama at double action pa ang bala. Nakita nyo naman na malaking butas ang aking braso. Bata ma-scripted.
May panawagan rin si Kerwin sa mag-asawang Lucy Torres at Richard Gomez patungkol sa kanilang mga pulis na kung bakit raw ito napunta sa Albuera gayong wala naman silang jurisdiksyon dito.
Sana mabigyan to ng pansin ni Mayor Lucy kasi siya ang ngayon ang alkalde ng Ormoc City kung bakit napunta yung mga pulis mo sa aming lugar, sa Albuera. Lalong-lalo ka na, Congressman Richard Gomez. Sana mabigyan mo to ng pansin na parang hindi tama. Wala akong binibintangan kung sino.
Sabi nga nila, kapag sa baril ka nabubuhay ay sa baril ka rin matutodas. Pero sa kaso ni Kerwin Espinosa ay tila mahirap itong yariin. Ito ba ay talagang swerte lang o talagang hindi pa niya oras ngayon? Ikaw, ano sa tingin mo ang rason kung bakit may gustong magpatumba kay Kerwin Espinosa?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.